Na matagal na yon, matagal na Escalante na yon na natayo. Bumili kami ng mga lahat ng klase o halos binili ko. Kahit na tigkakalahating kilo lang. So, ayun. Na andun pa rin, ganun pa rin. Wala naman din kakain. Kasi na-miss namin yung, alam mo pala yun, ba't ganun? Yung hindi ala na, ayaw lang kainin. Yung bang ganun? Kasi karne eh.
Minsan, gusto natin mag-adobo.
Pang adobo ba yan?
Asim.
Bahala ka. Oh, sige, hindi, okay lang yan. Sige. Para pa, aanuin mo yan, para yun, patutuyuan mo, ano? Daming tao, mga lods.
Adobo yan.
Ayan, nakita nyo, daming tao dito. Oh. Ito ang, ayan, eto, ayan, medyo parang sariwa.
Ano? T-bone, gusto mo?
T-bone.
Oh, T-bone.
Hindi naman totoong malambot. Meron pa tayo steak kamo doon.
Ganito yun, oh. Ayan, oh, ganyan.
Alin?
Yung nandun sa mga.
Uy, hindi ba yung binibili mo yung nasa box?
Hindi, baka gusto mo to. T-bone naman. Yung nasa box. Hindi, baka ganito yung binili ko dun.
Ay, hindi masarap yun.
Yung niluto ni Joanne.
Ay, hindi masarap, matigas.
Ito, T-bone. Beef prime rib steak. Yung may buto. Gagano mo, sandali lang yan, eh.
At nalalambot kaya yan? Sige, sige.
Hindi, nasa pagluluto lang yun. Hindi naman kailangan, ano eh. Yung talaga ang lalabas eh.
Okay.
Gusto mo, itong maliit lang para ano, mas kumpiyado ka.
Okay. Alam mo talagang ano, minsan ano, mahirap pa yung nakakakain ka sa ibang bansa ng na, ano, yung mga gano'n, lalo sa Japan. Sa Japan kasi talaga, abot ang ano namin. Apa, ito oh.
Ano yan?
Ito, bilhin mo.
Anong part yan?
Ay, hindi ko alam.
Ayan, nakalagay yan.
Ano, beef shock eye.
Ah, yung sa pinakahita yan eh.
Ay, hindi maganda.
Ewan ko, hindi ko alam.
Ito, makapal siya pa eh, oh. Apa, ito kaya try natin. Sa Japan kasi number 1 ang steak.
Anong luto gagawin mo dyan? Hindi stick yan.
Ay, di ba yon? Ay, okay. Okay. Sa Japan number 1 kasi ang steak. So, at saka yakiniku. Doon ba kami talaga kami nasanay doon. Doon kami talaga nakakain ng the best.
So, tumingin kami bulalo. Dito kami sa bulalo.
Ayan na, bulalo na. Pili ka na dyan.
Ikaw?
Ayun, yung may tatlong ano, laman-laman. Ah, yung pala pang beef pare. Pwede natin pakuluan na yan mamaya.
Ah.
Bukas na lang lalagyan ng ano.
Ay, ano mo na lang, pressure mo na lang para mabilis.
Oo nga.
Oo. Para bukas luluto na lang, ano?
Oo, initin na lang bukas.
Ayaw kayong dalawa na lang kaya. Yan na lang ang dalawa. Marami laman yung loob, di ba? At least ito parang sariwa siya. Ayan. Okay.
Habang nagtatagal sa ref, di naman masarap.
Okay.
Beef siya.
Beef shack. Ayan, ito na lang. Di ba? At least nakaka-ano na, tsaka ayun. So, punta kami sa chicken. Ayan, dito naman kami sa chicken. Sigurado lang naman ang kukuha niyan. Wings and thigh parts. Wings and thigh parts. Ay, binabad na. Pass kami doon. Ito, wings. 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 Thigh parts. Okay. Thigh parts po. Ay, walang sariwa. Okay, eto. Okay na, eto na. Okay. Wow, ang mahal ng ano, eggplant. Sobra. Ang mahal. Ah, ang mahal pala ng ano, sa fruits, ito, kasi meron kaming orange doon, tsaka pakwan, meron pa kami. Yan, bye. Ito na ang aming pinamili. Ay, hindi pala yan. <laughs> Ay na, ano tayo ba umali? Ito na ang aming pinamili. Yan, punta na kami ng counter. Bye-bye, mga idol.